Hi! Good morning mga kamahal! Andito na naman si Ate Beth. Magluluto na naman ako. Yan guys. Ang una kong lulutuin ngayon guys ay tahong na may malunggay. Kaya tunghayan ninyo ang aking pagluluto kahit hindi ko na i-show sa inyo kung paano ko lulutuin. Basta ang mahalaga ay may niluluto si Ate Beth. Ayan ha. Yan. Ito yung malunggay na aking himay-himayin. Ayan. Himay-himayin ko itong malunggay na to kasi halo ko to sa tahong. Ng tahong. Ang tahong na yan ay pangpagatas ng mga bagong panganak. Kaya kayo mga bagong panganak, bumili kayo ng tahong, lagyan ng konting tubig, gisahin, lagyan ng luya at sili at sibuyas, tapos lagyan nyo ng malunggay. Kasi yung malunggay ay nagpapakatas yan. Nagpaparami ng gatas yan sa mga nanay. Kaya kailangan ninyong kumain ng malunggay. Yung malunggay na fresh ha, fresh. Yan guys, kaya kailangan natin yan. Kailangan natin yan. Yan. Baliktad na naman ako. Yan.
Kasi mo.
Ha? Sisi, andyan.
Late na.
Bakit aga ka? Oh. Anong oras ka ba umuwi?
Ano? Uga.
Kanin, andun. Dinala na ni Kaka, sabi ko, huwag mo nang dalhin. Kaka!
Ginawa mo na.
Ayan ha. Yan ang ating mga kapalaran sa buhay. Kanya-kanya lang tayo. Kaya ito lang ang gagawin natin. Guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Luluto na naman si Ate Beth para sa kabuhayan natin. Ang kabuhayan natin ay kailangan natin gampanan para tayo mabubuhay sa araw-araw. Lalong-lalo na sa kalagayan ko, ang dami kong binubuhay. Kaya sarap umiyak. Ooh, talaga naman. Wala naman tayong magagawa dahil responsibilidad natin yan, guys. Kaya tiis lang talaga tayo. Kung ano ibinigay ng ating Panginoon, yan ay ating tanggapin. Kasi alam naman niya, kapag binigyan ka ng tungkulin ay kaya mo. Di ba? Kaya sa aking kalagayan ay kinaya ko talaga kasi ibinigay niya sa akin.
Good morning dyan sa aking mga kapamilyas, Gabasas family, Ostos family, Bueno family, Pagtulan family, Rosabido family, Bilino, Koyoka family, Naranjo family, Gacos family, Labajo family, at sa lahat ng pamilyas dyan. Good morning sa inyong lahat. Huwag kayong mag-atubiling manood ng aking videos kasi marami kayong matutuklasan ng mga mensahe dito. Hindi man ako nag-a-acting o ano man, pero sa mensahe makakakuha kayo ng aral sa bawat nating pangailangan. Marami kayong mapupuna at makukuha sa ating kabuhayan. Thank you guys at good morning sa lahat kong mga subscribers na hindi pa nag-subscribe, huwag niyo naman kalimutan ang aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, share, and subscribe. Thank you ha. Huwag niyo akong kalimutan. Bye!